Hello, what's up, what's up mga ka-Freeny natin dyan, no? For today's video, pupuntahan pala natin ang TierraMonteHilltop na kung saan ay may makikita tayong napakagandang view. So ngayon mga ka-Freeny, ipakita ko muna sa inyo yung daan papunta doon. Makikita nyo nga mga ka-Freeny, no? Dito ako dumaan sa may C6 Road, San Mateo, Rizal. So taga Banaba lang pala ako mga ka-Freeny, no? Medyo malapit lang ako sa TierraMonteHilltop na ating pupuntahan ngayon. Siguro mga 23 minutes makarating na ako doon mga ka-Freeny. Sa mga nagbabalak na pumunta o bumisita doon, pwede nyong isearch ang TierraMonteHilltop dito sa San Mateo at makikita nyo agad yun mga ka-Freeny. Basta isearch nyo lang yan sa Google Map mga ka-Freeny. So pag pupunta pala kayo doon mga ka-Freeny, no, mas mainam pag pupunta kayo doon mga alas 5 na ng hapon papunta ng gabi para hindi mainit at masakit sa balat mga ka-Freeny, no. Pero ngayon na araw mga ka-Freeny, makulimlim yung langit kaya malamang siguro mamaya uulan to. So hindi ko na pala ikakat tong video mga ka-Freeny, no, para malaman natin kung saan tayo dadaan papunta doon sa Tierra Monte, doon sa may silangan, no mga ka-Freeny. Pag dito tayo dadaan sa C6 Road mga ka-Freeny, no, aasahan talaga natin na may makasabay tayong mga malalaking sasakyan, gaya ng dump truck. Mga basura kasi yung mga dala niyan mga ka-Freeny. Kaya pag dito ka talaga dadaan mga ka-Freeny, no, kailangan mo talagang mag-ingat kasi mga malalaking sasakyan talaga yung makasabayan mo dito. Pagdating pala natin dito mga ka-Freeny, kakanan na tayo. Dito tayo paakyat sa may St. John Homes. Tapos pagdating natin dyan, kakanan ulit tayo. Tapos didiretsuhin na natin yan mga ka-Freeny hanggang sa makarating tayo dun sa may barangay ng Santo Niño. May iba pa palang daanan mga ka-Freeny, no, papunta dun sa Tierra Monte. Dun ka galing sa may Marikina. Dito ka dadaan sa may parang mga ka-Freeny, dyan sa may Champaca Street. Galing sa Champaca Street, liliko ka naman sa Azucena Street. Problema naman dyan mga ka-Freeny, pag dyan kayo dadaan, grabe yung paakyat dyan mga ka-Freeny. Sobrang paakyat talaga dyan. Pero anyways mga ka-Freeny, parehas lang naman sila paakyat papunta dun sa Tierra Monte. Ito palang dinadaanan natin ngayon mga ka-Freeny, Barangay Gulod Malaya na. So yun nga mga ka-Freeny, medyo napagod na ako kaka-voice over. Inuulit ko lang mga ka-Freeny, no? Hindi ko na ikakat ang video dito sa kalsada papunta dun sa Tierra Monte para makita nyo kung gaano siya katarik at paakyat papunta doon. So sana masubaybayan nyo yung video ko mga ka-Freeny hanggang makarating tayo dun sa Tierra Monte. At dito ko na nga puputulin yung aking voice over mga ka-Freeny. At lagyan ko na lang ng music background para okay. Music, maestro!
Ng mga jeep, no? Dito sa may tulay. Pagkatapos dito, dito na tayo sa Tierra Monte. Nandito na tayo sa Tierra Monte. Welcome to Tierra Monte. So ito na yung Tierra Monte, ah. Pagdating nyo dito, diretso-diretso lang muna tayo. Diretso lang tayo dito. Nakikita mo yun, be? Yun. Doon tayo. Oo. Makikita natin buong Manila dun. Makikita pa natin yung ano, yung dagat. Paakyat dito, no?
Pagdating dito mga ka-Freiny, pag may makikita kayong ganyan na ano, hindi ko alam kung ano to eh, simbahan. Ito simbahan. May makita tayo sa simbahan dito. Dito tayo sa Neptune. Kakanan tayo dito. Pwede rin tayong dumiretso doon. Pwede rin. Kaso nga lang, paakyat kasi yun, tapos sira pa yung kalsada. So dito, diretso na tayo mga ka-Freiny. Kahit saan nandito. Ha? Paakyat oh. <laughs> Paakyat. Yeah. Paakyat. Diretso lang tayo dito. Pero paakyat talaga dito. Ayan. Diretso lang tayo dito. Kaya naman eh. Ayan. Dito sa pinakadulo, kakanan na tayo dito. Malapit na tayo. O, kanan. Paakyat pa rin ha. So hindi ko na to ikakat. Para malaman ninyo grabing paakyat talaga dito. <laughs> Yan. O, see? O. O, pagdating natin dito, andito na tayo, andito na. Kakaliwa na tayo. Dito. Oo, bumalik. Dito. Dito. <laughs> So dito na tandaan mga kaprini ha. Andito na talaga to. Paakyat dito. Buti nga hindi umuulan eh. Wala kasi may tao. <laughs> Mahirap umakyat pag may tao dyan eh. Babalik tayo. Yan, pwede na tayo dyan. Kaso doon tayo sa kabila. Susubukan ko iakyat tong motor. Maakyat tong motor eh. Hintayin muna natin sila ni ate tsaka ni kuya na makaakyat. Kasi ang hirap talaga umakyat dito. Di na. So dito na tayo mga ka-Freiny ah. Pwede din tayo dyan dumaan no, dyan. Pwede tapos paakyat dun. Pwede na dyan. Tagal naman nila. <laughs> Tagal naman nila ni kuya umakyat. Mahirap kasi huminto dyan eh. Swerte, swerte, swerte pag wala kang makasalubong dito eh. Pero pag may kasalubong ka na ko, lusot ka dito sa gilid. Oh. Dito. Oh. Yun. Subukan ko itong iakyat eh. Sana nga makaakyat eh. May mga motor naman inaakyat. Tignan ko nga kung makaakyat. Diyan ka na ba umakyat ba?
Ano?
Oh. Maiiwan yung motor natin doon ah. Akyat na tayo dito. So, andito na pala tayo mga ka-Freiny na.
Buti na lang hindi umulan. Ah, makakaakit sana yung motor. Kaso sinaray. Sundan yung motor natin. Doon natin nakatambay. Eh. Pag-akit natin dito mga kapre, ito na. Tignan mo oh. Paano kaya nila naakit yung motor? Natakot ako eh. Baba. Sobrang paakit kasi yan.
Kasi may motor.
Tara. Problema din.
Ba yan, ang baba lang, hinihingal na ako.
<laughs> So, yun, kita mo?
Ayun. Mm.
Oh, videohan mo na. Kaya nga dinala kita. <laughs> Kita mo?
Oo, ayan na.
Yun. So, ito na yung hitsura sa hilltop mga ka-Freiny, no? Dito sa TierraMonte Hilltop, no? So, ayan, kitang-kita yung mga building, no? Ang lalaking building. Yun, no? So, shout out pala sa kasama ko, ang pamangkin ko, no? Si Julian. <laughs>
Diyan ka, tita.
Sinama ko talaga siya. So, ito yung zoom. Zoom natin mga ka-Freiny, no? Dagat. Tapos, ito na yung mga buildings. No, yan yung mga ka-Freiny. Yan yung makikita nyo dito sa hilltop, dito sa Tierra Monte. Yun. Makikita nyo talaga ang buong Metro Manila dito mga ka-Freiny. At yan din yung dagat. Diyan din yung ano, magsa-sunset dyan.
Ang daming bahay, no?
Yun. Yun, oh. So mga ka-Freiny, no? <laughs> May tupa dito. Yung ano, yung balahibo niya, ginagawang damit or jacket. Ayun, oh. Me!
Ito kambing. Parehas lang ba? Ay, hindi, tupa rin. Oh, makapal balahibo oh. You know. So mga ka-Freiny, no, ngayon, I mean, first time ko nakakita ng tupa. <laughs> No? Ayan oh, tupa. Ano yan siya? Lalaki? Ah, lalaki. Tupa! <laughs> Me! Me! Dito kami! Eskwelahan na ata yun. Ano, mahaba. So may nagsaranggola dito mga ka-Freiny, no? Kaso ang hirap.
Ayan na.
Yung hangin dito mawawala eh.
Ang taas na.
Ayan na. Hanggang dyan lang, wala nang tali. <laughs> Wala na siyang tali. Hanggang dyan lang siya. So kita-kita mo talaga yung ano, yung langit. Makulimlim. Eh, may saranggola pa dito. So ito yung mga nagsasaranggola mga ka-Freiny. Yan yung mga nagsasaranggola. So mga ka-Freiny, umuulan mga ka-Freiny, di ko lang kung makita ah. Ayun yung mga ka-Freiny, umaambon.
Ganyan lang yung, dyan lang yung ambon.
Ambon yan siya mga ka-Freiny ah. You know, ambon. Nice. Ulan yan na ulan. Tumatakbo yung ulan. Yan, ulan na ulan. Yan, nakita nyo mga ka-Freiny. Umuulan. Tumatakbo yung ulan.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop.